Hindi ko kailanman inakala na ang Pasko, ang araw na inaasam-asam ko taon-taon, ang magiging simula ng isang bangungot na babago sa buhay ko. Ako si Celine, 21 years old, tindera sa palengke dito sa Pampanga. Maaga pa lang, naglalatag na ako ng paninda, mga gulay, prutas, at kung ano-ano pang mga panghanda sa Noche Buena. Ang Pasko kasi ang pinakamalakas naming araw at para sa aming pamilya, bawat kita ay mahalaga. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Lumaki akong masayahin at mapagkakatiwalaan. Ang palengke ang aking mundo. Kilala ko ang bawat kanto, ang bawat tindera, at maging ang mga suki. Ang ingay ng mga tawaran at ang halimuyak ng mga bagong ani ay naging parte na ng araw-araw kong buhay. Ngunit ang araw na iyon, December 25, ay hindi magiging tulad ng mga nauna. Madilim na nang maisara ko ang aking pwesto. Sa kabila ng pagod, dama ko pa rin ang saya dahil alam kong masarap ang salubong namin sa Pasko. Bitbit ko ang bayong ng mga natirang paninda habang naglalakad pauwi. Tahimik na ang paligid. Ang dati maingay na palengke ay nagmistulang disyerto. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang lahat. Sa likod ng isang bakanteng pwesto, may narinig akong kaluskos. "Sino yan?" Tanong ko, pilit na nilalakas ang boses kahit nanginginig na ang tuhod ko. Sa dilim, biglang lumitaw ang ilang anino. Mga lalaki, may dalang alak at tila lasing na lasing. "Huwag kang mag-alala, Celine," sabi ng isa. Pamilyar ang boses. Isa siya sa mga parokyano ko. "Masaya ang Pasko, di ba? Halika, sali ka sa amin." Ngunit hindi ito imbitasyon ng kabutihan. Ang mga ngiti nila ay puno ng masamang balak. Napaatras ako, pero huli na, pinalibutan nila ako. Nagpupumiglas ako habang pinapalibutan ng tatlong lalaki na nakatakip ang kanilang mga muka. Ang mga kamay nila ay parang bakal na hindi ko kayang takasan. Ang paligid ay tahimik, tanging yabag at hagikgik nila ang naririnig ko. Alam kong wala akong magagawa, pero umaasa akong may makakakita sa akin. Sa gitna ng kaguluhan, bigla kong natanaw si Vernon. Siya ang kapitbahay namin na 30 years old, tahimik, at tila palaging may iniisip. Simula nang maghiwalay sila ng asawa niya, naging malayo siya sa lahat, pero lagi siyang naroon kapag kailangan ng tulong. Nakita ko siyang nakatayo sa dilim, hindi kalayuan sa pinangyayarihan. Nagkatitigan kami. Nakita niya ako. "Kuya Vernon!" Sigaw ko, umaasang lalapit siya. Nanginginig ang boses ko, puno ng takot at pagsusumamo.
Ngunit hindi siya kumilos. Sa halip, umiwas siya ng tingin, tumalikod, at mabilis na umalis na parang wala siyang nakita. Para akong binagsakan ng langit at lupa. "Huwag kang umalis, tulungan mo ako!" Sigaw ko ulit, ngunit huli na. Ilang saglit lang, hinila nila ako papunta sa isang lumang kubo sa likod ng palengke. Alam kong bihira itong pinupuntahan ng tao. Sa bawat hakbang, mas lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Itinulak nila ako papasok at doon ko naramdaman ang tunay na bangis ng takot. Isa-isang binaba ng mga lalaki ang kanilang maskara, ngunit hindi ko pa rin makilala ang mga mukha nila. "Huwag kang mag-alala, masaya ang Pasko," sabi ng isa habang nagbibirong tinanggal ang sinturon. Hindi ko na alam kung paano ko nakayanan ang sumunod na mga oras. Paulit-ulit akong nagpumiglas, umiyak, at sumigaw. Walang narinig ang mundo, walang dumating para iligtas ako. Pagkatapos ng lahat, iniwan nila akong mag-isa sa kubo, duguan ang aking maselang bahagi at halos walang malay. Pero sa isang sulok ng dilim, naramdaman ko ang isang presensya. Hindi ako nagkamali, si Vernon iyon. Naroon siya, nakatayo sa labas ng kubo, nakatitig sa akin. "Bakit?" Tanong ko, halos pabulong sa pagitan ng paghikbi. Pero sa halip na sagot, tinalikuran niya akong muli. Ang iniwang tanong sa isip ko, alam niya ba? May kinalaman ba siya? Or takot lang talaga siyang tumulong? Pagkalipas ng ilang araw, natapos ang Pasko at bagong taon na puno ng lungkot at sakit, pilit kong tinatanggap ang sinapit ko. Ang sakit at takot ay nananatili, pero ang pinakamabigat ay ang tanong na bumabagabag sa akin. Bakit hindi tumulong si Vernon? Siya lang ang tanging mukha na naaalala ko mula sa gabing iyon. At kung hindi niya ako matulungan, bakit siya naroon? Ayokong magsumbong, takot akong husgahan ng mga tao, takot sa mga bulong-bulungan sa palengke. Lahat ng nararamdaman ko ay ikinulong ko sa sarili ko. Ngunit sa halip na magpakain sa takot, pinili kong gumawa ng paraan. Kung hindi ko makikilala ang mga gumahasa sa akin, magsisimula ako sa taong nakita kong naroon, si Vernon. Simula noon, sinubaybayan ko si Vernon. Napansin kong bihira na siyang lumabas ng bahay. Kapag nasa labas siya, madalas ay tahimik at parang laging may iniisip. May pagkakataong nahuli niya akong nakatingin, pero umiwas ako ng tingin. Nagtanong-tanong din ako sa ibang kapitbahay. "Si Vernon? Aba, wala naman akong naririnig na masama dyan," sabi ni Aling Pining, isa sa mga suki ko. Kahit noong iniwan siya ng asawa niya, mabait naman siya, tahimik lang talaga. Ngunit may ibang kwento si Mang Lando, ang nagmamay-ari ng isang sari-sari store. "Alam mo, Celine, nung kabataan ni Vernon, medyo basagulero yan. Laging laman ng inuman, pero ngayon parang nag-iba na siya. Parang may tinatakasan."
Sa bawat naririnig ko, lalo akong naguguluhan, pero may isang insidente na nagbago ng lahat. Isang gabi, naglakas loob akong sundan si Vernon. Nakita ko siyang pumasok sa isang lumang bodega sa gilid ng bayan. Tahimik akong sumunod, nagtatago sa mga anino. Sa loob ng bodega, narinig ko siyang may kausap sa telepono. "Siguraduhin niyong walang makakaalam. Huwag kayong gagawa ng kalokohan," mariin niyang sabi. Nanlamig ako sa narinig. Sino ang kausap niya at tungkol saan ang pinag-uusapan nila? Habang papalabas siya ng bodega, hindi ko sinasadyang mabangga ang isang kahon. Napalingon siya at sa unang pagkakataon, nagkatitigan kami ng matagal. "Celine," malamig niyang sabi, "bakit ka nandito?" Napalunok ako. Hindi ko alam kung sasabihin ko ang totoo o magpapalusot. Pero bago pa ako makapagsalita, nilapitan niya ako. Sa boses na halos bulong, tinanong niya, "Ikaw ba may kinalaman sa nangyari sa akin?" Nang gabing iyon sa bodega, hinarap ako ni Vernon. Sa tingin niya pa lang, alam kong may mabigat siyang sasabihin. Nasa pagitan kami ng liwanag at dilim, parang simbolo ng mga lihim na matagal niyang ikinubli. "Celine," panimula niya, pero naputol ang boses niya, parang nag-aalinlangan. "May dapat kang malaman." Tahimik akong nakinig, kahit ang tibok ng puso ko'y parang sasabog na. Matagal nang pinapahirapan si Vernon ng bisyo niya, ang pagsusugal. Simula nang maghiwalay sila ng asawa niya, doon niya ibinuhos ang lahat ng bigat ng kanyang buhay. Hindi nagtagal, nalubog siya sa utang, at isa sa mga pinagkakautangan niya ay si Rico na 35 years old, isang kilalang siga sa aming lugar. "Pinuntahan niya ako nung isang linggo," kwento ni Vernon, hindi makatingin ng diretso. "Wala akong pambayad. Sabi niya, may paraan para mabayaran ng utang ko." Napakunot ang noo ko, pilit inuunawa ang gustong tumbukin ng kwento niya. "Ang paraan," bumigat ang boses niya, "ay ikaw." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ko, nanginginig ang boses. Inalok niya ako ng deal. Patuloy niya habang umiwas ng tingin. Gusto ka niya, matagal na raw. Kaya sabi niya, kung makakatulong siya na makuha ka, burado na ang utang ko. Sa simula, hindi raw pumayag si Vernon. Pero sa bawat araw na dumadaan, lalo siyang nabaon sa takot at desperasyon. Nang gabing iyon sa palengke, kasama siya sa nagplano. Ang tatlong lalaki na gumahasa sa akin ay si Rico at ang mga kasamahan niya. Alam nilang doon ako dadaan pauwi. At si Vernon, kahit alam niyang mali, nagkunwaring walang nakita. "Ayokong gawin yon," sabi niya, ang mga mata'y puno ng pagsisisi. Pero wala na akong magawa. Akala ko kung aalis ako, mawawala rin ang kasalanan ko. Pero mali ako. Parang sasabog ang dibdib ko sa galit. "Bakit mo nagawa ito, Vernon?" sigaw ko. "Akala ko kapitbahay kita. Akala ko tao ka."
Hindi siya sumagot. Yumuko lang siya, pilit na pinipigilan ang pag-iyak. "Dahil sa'yo, nawala ang dangal ko, ang pagkatao ko, at ikaw, ikaw ang dahilan ng lahat ng to." Habang umiiyak ako sa harap niya, bigla siyang lumuhod. "Celine, gusto kong itama ang lahat. Sila si Rico, hindi pa sila tapos sa'yo. Pinag-uusapan ka pa nila. Pero kung tutulungan mo akong ipabagsak sila, may paraan para makuha natin ng hustisya." Napatigil ako. Sa kabila ng galit ko, ang mga salitang hustisya ang tumagos sa puso ko. "Kaya mo ba talagang itama ang lahat ng to, Vernon?" Tanong ko, puno ng duda. Tumango siya. "Oo, pero kailangan ko ang tulong mo at may kapalit ito. Buhay natin ang nakataya." Hindi madaling lunukin ang alok ni Vernon na magtulungan, pero alam kong ito na lang ang paraan para makamit ko ang hustisya. Kahit galit na galit ako sa kanya, mas matimbang ang kagustuhan kong panagutin ang mga gumawa sa akin ng masama. "Paano tayo magsisimula?" tanong ko. "Kailangan natin ng ebidensya," sagot niya. "Ire-record natin ang pag-amin nila. Kapag may hawak na tayong sapat, diretso tayo sa pulis." Ang plano namin ay simple pero mapanganib. Alam naming madalas mag-inuman si Rico at ang mga kasama niya sa bodega kung saan madalas silang magtago. Aanyayahan ni Vernon si Rico na mag-usap tungkol sa kanilang kasunduan habang itinatago ang recorder sa bulsa niya. Ako naman ay mag-aabang sa labas, handang tumawag sa pulis kung sakaling may mangyari. Sa simula, hindi ko alam kung kakayanin ko. Pero sinabi ni Vernon, "Celine, kailangan natin ito. Para sa'yo, para sa hustisya, huwag kang bibitiw." Dumating ang gabi ng aming plano. Dumaan si Vernon sa bodega, dala ang recorder. Bago siya pumasok, tumingin siya sa akin. "Siguraduhin mong ligtas ka, Celine. Kung ano man ang mangyari, tumakbo ka agad." Tumango ako kahit nanginginig ang buo kong katawan. Sa loob ng bodega, narinig ko ang mahinang usapan nila. "Rico," sabi ni Vernon, hindi na ako mapalagay. "Ano ba talagang balak niyo kay Celine? Tama na, tapusin na natin to." Natawa si Rico. "Akala mo ba tapos na? Hindi ganun kadali, Vernon. Malinis ang plano natin, wala silang ebidensya. At si Celine, isa lang siyang babae na walang magagawa." Halos masira ang puso ko sa narinig, ngunit pinilit kong magpakatatag. "Pero paano kung magsumbong siya?" tanong ni Vernon. Pilit na iniipit ang takot sa boses niya. "Huwag kang mag-alala," sagot ni Rico, tumatawa. "Kung magsusumbong siya, alam na natin kung paano siya patahimikin." Biglang nagkaroon ng komosyon sa loob. Narinig ko ang pagbagsak ng mga bagay, kasunod ang mga sigaw. Tumakbo ako papalapit para tingnan ang nangyayari. "Vernon, anong ginagawa mo?" sigaw ni Rico.
"Tama na! Hinding-hindi niyo na siya gagalawin," sigaw ni Vernon. Kasunod nito, narinig ko ang putok ng baril. Natigilan ako, hindi makagalaw. Ilang saglit pa, tumakbo palabas si Rico at ang mga kasama niya. Hawak ang baril. Nang wala na sila, tumakbo ako papasok. Doon ko nakita si Vernon, duguan at nakahandusay sa sahig. Hawak niya ang recorder, nanginginig ang kamay. "Celine," mahina niyang bulong. "Pasensya ka na. Ito lang ang kaya kong gawin para sa'yo." Hawak niya ang recorder, basag ang boses niya habang nag-aagaw buhay. Sa kabila ng sakit, napigilan ko ang luha ko. Kinuha ko ang recorder at hinigpitan ang hawak dito. "Hindi masasayang ang ginawa mo, Vernon," bulong ko. Habang nasa kamay ko ang recorder, bigla kong narinig ang sirena ng pulis. Tumawag pala si Vernon bago pa kami magsimula. Iniwan ang huling mensahe para tiyaking may pupunta sa amin. Ngunit sa kabila ng ebidensyang hawak ko, alam kong hindi pa tapos ang laban. Ang tanong sa isip ko, paano ko maipapanalo ang laban laban sa mga tulad nila Rico? Hawak ko ang recorder habang binibigyan ng hustisya ang buhay na nawala kay Vernon at ang dignidad na sinira nila Rico at ng mga kasamahan niya. Alam kong hindi magiging madali ang laban, pero alam ko ring hindi ako susuko. Sa tulong ng ebidensyang naiwan ni Vernon, pati na rin ang pag-amin ni Rico na naitala sa recorder, nagkaroon ng sapat na basehan ang mga pulis para arestuhin sila. Sa loob ng ilang linggo, naaresto sina Rico at ang dalawa niyang kasamahan. Hindi naging madali ang proseso. Sa korte, pilit nilang itinanggi ang lahat, ngunit ang ebidensya ay hindi nagsisinungaling. Ang boses nila, ang mga detalye ng plano nila, lahat ay nariyan. Unti-unti, nagkaroon ng liwanag sa madilim na kabanatang ito ng buhay ko. Matapos ang ilang buwan ng paglilitis, napatunayan ang kanilang kasalanan. Hinatulan sila ng mahabang pagkakakulong at sa wakas, naramdaman ko ang katahimikan sa puso ko. Hindi ko makakalimutan si Vernon. Oo, nagkamali siya. Oo, isa siya sa dahilan kung bakit ako napahamak. Pero sa huli, pinili niyang itama ang kanyang pagkakamali kahit kapalit nito ang kanyang buhay. Sa kanya ko natutunan na hindi kailanman huli ang paghingi ng tawad at ang pagsusumikap na baguhin ang mali. Bumisita ako sa puntod niya isang araw pagkatapos ng hatol sa korte. Bitbit ang mga bulaklak, tumayo ako sa harap ng kanyang puntod. "Salamat, Vernon," mahina kong sabi. "Hindi ko man kayang kalimutan ang sakit pero dahil sa'yo, natutunan kong lumaban." Pagkatapos ng lahat, pinili kong magsimula ulit. Iniwan ko ang palengke, ang lugar na puno ng alaala ng trahedya, at lumipat ako sa ibang bayan. Hindi madaling kalimutan ang nangyari, pero natutunan kong patawarin ang sarili ko at hayaan ang sugat na maghilom sa tamang panahon.
Ang Pasko, na minsang naging simbolo ng bangungot, ay muli kong niyakap bilang araw ng pag-asa. Ngayon, tuwing sumasapit ang Pasko, lagi kong iniisip na may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Pero nasa kamay natin kung paano tayo babangon mula sa mga pagkatalo. Ang nangyari sa akin ay nagturo ng mahalagang aral. Ang buhay ay hindi laging makatarungan, pero ang hustisya ay posible kung lalaban tayo. At kahit sa gitna ng kadiliman, may mga taong handang magsakripisyo upang magdala ng liwanag. Sa huli, natutunan kong mahalin muli ang sarili ko at sa bawat hakbang na ginagawa ko, dala ko ang tapang na binigay sa akin ng mga pinagdaanan ko. Maraming salamat sa pagtangkilik sa buhay ko. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig.